Ayan mga kabady oh. Ayan, patapos na yung pinapagawa kong bahay mga kabady oh. Ayan, may bubong na. May bintana na mga kabady. Ayan oh. Yan yung terrace namin mga kabady oh. Yan oh. Yun, yung pinapagawa kong bahay mga kabady oh. Wala pang flooring. Ayan, naghahalo na sila mga kabady ano. Gagawin na natin ano, finish. Pero lang yun mga kabady ha. Nag-deliver lang tayo. Hello mga kabady, kumusta kayo? Nagbabalik na naman ang Hernando Vlogs mga kabady. Balik kahapon mga kabady, hindi tayo nakapag-video dahil sa sobrang lakas ng ulan. Kaya wala tayong video kahapon. Ngayon mga kabady, susunduin ko na yun ako. Kayo mga kabady, kumusta na kayo? Sana okay lang kayo dyan mga kabady. Ngayon, naglagay na tayo ng ating channel sa Facebook mga kabady. Grabe mga kabady, tagal labasan naman ako. Dapat labasan na, hindi pa labasan ngayon. Alam niyo, mag-area pa tayo mga kabady. Sakit nga ng ulo ko mga kabady ngayon eh. Dapat gusto ko kasi mag-day off ngayon mga kabady. Gusto ko muna magpahinga kahit isang araw lang. Nakakapagod din mga kabady. Araw-araw area. Yun ang mahirap sa ano mga kabady, yung meron kang amo. Siyempre kailangan mo ng, pag may amo kailangan susunod ka sa kanila siyempre. Kaya maganda lang dito mga kabady yung sahod mo, talagang sure. Hindi mo kailangan mag anong trabaho kasi naiipon yung sahod eh pag ikaw ay may company. Ang problema lang sa company namin mga kabady ay ano, yung siyempre hindi normal yung ano, yung day off namin. Dapat talaga kahit once a week mga kabady may day off kami. Problema dahil sa dami ng parcel mga kabady ay hindi kami maka-day off. Wala mo mga kabady, 6 na linggo na ako walang day off mga kabady. Siyempre araw-araw kang trabaho, nakakapagod eh. Hindi naman na ano, yung siyempre ang katawan natin mga kabady, kailangan din ng pahinga. Laki nga ng pinayat ko mga kabady dahil sa straight yung trabaho ko. Ayan mga kabady, yung ano ko nandiyan na. Jake, parito na.
Kabady, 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 kabady.
Dito ka na. Wala, dyan, dito ka na sa unahan. Bali mga kabady, pinagawa ko yung bangko.
Kabady, kabady, kabady.
Nakapangatngat kasi mga kabady ng ano eh, ng aso. Ayan. Dito na anak, dito na. Hello, hello mga kabady.
Kabady, kabady, kabady.
Oh, dito, dito. Dito tayo na.
Ayaw dito.
Dito sa kabila.
Ay, ano na. Kabady, kabady.
Yeah. Oh, kumusta ang pasok mo anak?
Kabady. Okay.
Eh, kiss pa pa. Iyan, mahal na mahal ko yan mga kabady.
Kabady, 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 kabady.
Ha?
Kabady.
Okay na. Ha? Okay na, maingay. No, mga kabady, hatid ko muna itong aking anak sa bahay nila tapos mag-area na ulit tayo mga kabady. Oo na, baka tumalon yan. Ayan mga kabady, alis na kami. Oh, gagayon.
Gutom na ako. Suntok na.
Tao po! Okay, karalo chuchu ha. Tao po! Oh, gandang bahay ah. Ayos yan. Tao po! Hey, Robert. Tagatuan. Kaya, oh, gandang bahay ah.
Sino ba?
Robert? Ikaw ba, Robert? Okay. Ganda oh. Pero mga kabady oh. Merenda na ho kayo. May dala ko dito oh. Ayun mga kabady, hintayin lang natin yung may-ari ng bahay. Magpapaalam na tayo. <laughs> Sige, kuya. Yan mga kabady, ito ang may-ari ng bahay oh. Papakilala ko sa inyo mga kabady, papatayo yan oh. Binata to mga kabady, nag-abroad eh oh. Yo. Ito, ito. Salamat! <laughs> Walang magawa ah. Yan mga kabady, kakaunti na yung parcel natin. Hindi tayo nakapag-vlog kanina, masyadong busy. Yan oh. Ate, pwede magtanong, may kilala kayong Kathleen Kasapaw Hernandez?
Sapaw doon, Sakman.
Sa dulo ano?
May akasya doon, yung pagliko doon.
Ah, sa Kasyo.
May, kilala mo si Bernating Doon, daan papasok sa kanila.
Ah, Invernate oh. Ah, papasok ko. Salamat po, salamat. So ayun mga kabady, pupunta muna tayo doon. Oh mga kabady, meron na naman dito na sonis oh. Dami na naman pagkain dito. Opo! Ah, kay Madam pala rin. Mga buddy, wala akong panukli. Wala na yung barya oh. Wala kasi yung pinunta natin kanina mga buddy. Walang ano, barya. 1,000 binigay. Yung side man din mga buddy oh. Ubos na ubos eh. Wala akong ka-coins coins. Ang hirap man din ng walang panukli mga buddy. Ang tagal ko dito mga buddy. Wala kasi akong panukli. Grabe. Naubusan ako ng barya mga buddy. Hintay tayo ngayon, hapon na. Mahirap talaga mag-area mga buddy ng ano, wala akong barya. Kasi abala eh. Maghihintay ka syempre. Eh kulang ng 9. 9 yung susukli ko eh. Pwede kang tip na lang madam yung sukli. Para kayo makalis na. Eh para kayo makalis na madam. Nakatulong pa kayo iyo.
Grabe, nagtagal ako doon mga buddy. Wala kasi akong barya eh. Bali, kabady, 12 na lang yung di-deliver natin. Malapit na makauwi. Yan. Ang oras dito mga kabady, ano na, alas 5 na. Dapat hindi ako abutin na alas 6. Kailangan maka-deliver ko na yun para makauwi ako ng maaga sa amin. Masyado ng hapon eh. Tambak kasi parcel namin mga kabady, kaya medyo pag ganitong mga panahon, lalo na per month, marami daw parcel. Yo! Tao po! Nanay! Tao po! Kay Bernadette po, nandito ma? Nandito po. Nandito po si Bernadette, Nay. Bernadette? Nasa school ho. Parcel po, parcel. Check ko lang po, Nay. Buddy, medyo napagod ako. Pahinga muna tayo ng konti. Makaidlip ng konti dito sa diniliveran ko. Ganda dito mga buddy, tahimik. Wala akong marinig na ingay, kundi yung mga huni ng ibon. Huni ng mga kulisap. Tapos ang dami puno na makakain dito mga buddy, marami din gulay. Saan ka po? Hindi ka na magugutom, kaya si nanay hindi na nagugutom. Ayun oh, bahay ni nanay oh. Oh, tingnan mo mga buddy. Bintana nanay oh. Yan yung mga bintana talaga na panahon pa ng mga ano, bayani. 176 lang ma'am. Ma'am, picturean ko lang po. Yan mga buddy, pauwi na tayo. Makikita ko na yung aking mag-iina tsaka dalawang baby.